Isang Pinoy ngayon ang minomonitor ng pamahalaan matapos mapabalitang dinukot ng grupong Hamas sa Israel. Para sa detalye, live na magbabalita sa O W A Head Office sa Pasay si Rainiel Pawid. Rainiel, kumpirmado na ba itong dinukot talaga yung isang kababayan natin sa Israel? Any news?
Cheryl, wala pang kumpirmasyon kung dinukot ba itong uh, O F W sa Israel na si Gallardo uh, Pacheco. Pero ang isang kumpirmasyon, eksklusibo itong uh, kinumpirma sa atin nung kanyang misis na si Clarice Pacheco, na yung kumakalat na litrato sa Israel at sa social media ay hindi yung kanyang asawa na si Gallianor Pacheco. Ngayon, ang sinasabi ng O W A, isa pa rin ito sa mga O F W na nandoon sa Israel, pero posibleng ito yung nasabugan. At ngayon nga, Cheryl, sa kapapasok lang din na balita mula doon sa O W A counterpart natin sa Israel, ay uh, binigyan tayo ng mga airstrike at rocket strike mula doon sa Hamas. At uh, ngayon ay papaliwanag sa atin ni O W A Administrator Arnel Ignacio kung sino ba yung mga, kung may mga nakuha pa ba ngayon, saan saang mga lugar yung mga minomonitor pa nila na nagkakaroon nga ng pagsabog. Magandang tanghali, Admin Arnel.
Magandang tanghali ulit, Ringyan.
Mm-hmm.
Uh, yung kaninang uh, ating inilalabas na picture, uh, most likely, uh, sana rin, no, matulungan tayo to identify because we think this is Joey Pasulingan, yung tinamaan ng bala. And uh, he is now uh, in our custody sa Ecolog Hospital.
Mm-hmm.
At uh, yung ding iba na napabalitang nawawala, katulad ni uh, uh, Buena Besol, napuntahan na rin natin, nasa hotel na, Domina de Costa, Paul Vincent Castel Castelvi, kapapasok lang ng balita. Baka kasi yung mga kamag-anakan niya ay uh, nag-aalala, nakuha na natin siya, pati si Marilyn Magana. Ang hinahanap na lang natin, Shelly Murillo, Norlin Babadilla, at uh, Grace Cabrera, at yun nga nga uh, si Galienor Lianio Pacheco. So ito, hindi naman tayo tumitigil sa lahat ng efforts natin na mahanap ito para naman ma-report namin sa inyo o na maging accounted for na.
Mm-hmm.
Okay, so uh, yan po ang latest sa ating pong mga kababayan na ating pong mga pinag-aahanap.
Mm-hmm. Sir, nabanggit natin kanina yung uh, repatriation program na posibleng mangyari dito po sa uh, war map natin mula sa Israel Defense Forces. Ito po yung Gaza Strip. Paki-identify po kung nasaan yung bulk ng mga O F W ngayon dito.
Okay. So, dito sa Gaza Strip na ito, nandito ang dalawang daan nating O F Ws. Nandyan yung mga nagtatrabaho. Diyan sa Ashkelon, Ashdod, and Sderot, no?
Mm-hmm.
Uh, okay, dito rin sa, uh, dyan sa Be'eri, marami rin tayo dyan. So, dito naman, sa area na ito, meron din tayong, teka, paano bang pali-paliitin natin?
Mm-hmm.
Uh, yung uh, Gaza, yung Gaza, ito ang Gaza, nandito naman ang karamihan ng mga Pilipino na naninirahan na dyan.
Ito po ang Gaza.
Sila ngayon, mga residente na dyan, karamihan ay uh, uh, married to Pakistanis. Mga one hundred thirty-seven ang nandito.
Okay? Ngayon, kung sakasakali na mabigyan tayo ng full clearance to uh, uh, extricate them from these areas, sila ay most likely dadalhin dito sa Tel Aviv dahil dito meron tayong airport. At pero most likely sa karanasan natin, hindi nga sila humihingi ng tulong na iuwi ng Pilipinas. Kadalasan pumupunta lamang sila sa mga areas dito na sila ay magiging uh, ligtas.
Mm-hmm.
At kasi gusto ng karaniwan na gusto nilang bumalik sa kanilang area of work.
Alright, maraming maraming salamat, O W A Administrator Arnel Ignacio. Cheryl, sa huli lang din na balitang nakuha natin dito, yung uh, pamilya o yung asawa at anak ng O F W na si Mister Pacheco mula sa Santa Ana, Cagayan ay dadalhin na nga ng O W A dito sa headquarters para matignan din at uh, masiyasat kung ano pa yung uh, mga kailangan na gawin dito. Maari rin silang dumaan sa psychosocial intervention dahil nga sa dinanas nung mag-ina. Cheryl.
Maraming salamat, Rainiel Pawid. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.